Eh, tagal ko natapos yung ginagawa ko dito. Yung paguguna ko, mahirap talaga pag wala kang kasama. May kasama sana, kaso tamad, hindi tumulong sa akin. Wala tang silbi sa Boy Gapang, hindi ako tinulungan.
No, no.
Sa pagkain, mabilis, pero sa gawang ganito nga pag pagguguna, wala. Hayaan mo, pag mabuhay niyo ang tanim ko, Boy Gapang, hindi kita patikimin dito sa mga tanim ko. Parang gusto kong kumain, gutom na gutom ako. Ah, kasi wala pa akong kain kaganina mula umaga.
Huh?
So, pagkain ko kung init pa to. Ito yung baon ko. Ito yung paksiw ng ulam ko, parang malamig na to. Gusto ko itong initin. Ang dali, initin ko muna ito. Ang dali. Paano ito maluto yung ulam ko? Paano ko ito mainit na wala akong panggatong?
Yes!
Pangdingas lang to eh. Akala ko ng ano, ah, panggatong. Kuha ulit akong panggatong doon. Kasi doon ang maraming panggatong eh. Dito, marami dito. Ito, pwede ito.
Kuha ko ng ano, mangga. Gutom na ako eh. Baka may bunga pa dito. Gutom na ako ah. Tamang-tama, parang may bunga na tumangga na to ah. Yun! May bunga pala oh. Kaso ang layo. Patayin ko na lang. Hirap ah. Ah, may kaldero ah. Tamang-tama. Gutom na gutom pa naman ako. May laman kaya yan? Ito. Ah, ang laman. Ito pala. Kain to ah. Tama to sa akin. Gutom na gutom na ako. Hindi ka naman akin ko. Kaso lang tubig.
Tama-tama ako. Panggatong ko, tuyong-tuyo na. Pwede na ito, ano, iluto doon. Ah, mainit na din yung ulam ko doon. Ay, ano to. Dito basta-basta maubos ng panggatong ko dahil sobrang dami ito. Oh, nasaan yung pagkain ko dito? Sino kumuha? Dito sa kaldero, wala kayo dito? Oh, nasaan kaya? Sino kayo kumuha? Ay, alam ko na kung sino kumuha sa pagkain ko. Si Boy Gapang na naman. Boy Gapang, nasaan ka? Magpakita ka, Boy Gapang!
Ati na si Boy Gapang, dinadali naman ako. Pagkain ko, kinakain. Gutom na gutom pa naman ako. Tapos kinakain yung pagkain ko.
Oh my god.
Alam ko na gagawin ko para makabawi ko. Alam ko na kailangan siya ng mainom. Kasi kinain yung pagkain ko. Kailangan niya ng mainom. Itong gagawin ko. Alam ko diskarte ko para may tinatago ako dito na para mainom niya. So ang gagawin ko, itong tubig, lagyan ko ng patis, tuyo. Dahil para sabihin na coke ang dala ko. Yun. Mayari ka talaga sa akin, Boy Gapang ka. Kinakain yung pagkain ko. Oh, coke na to. Ito kung ipakain niya o ipainom niya. Yan. Ito, makabawi na ako sa'yo. Kinain mo yung pagkain ko. Ito ang gagawin ko sa'yo. Ano, babalik yun eh. Babalik yun eh. Kasi iinom ng tubig yun. Nawala mo tayong tubig. Itong coke. Ito, itago ko dito.
Tama, tapos na akong kumain. Ibalik ko na itong ano, baunan. Sino kaya may-ari nito? Uy! Soft drinks ah, tamang-tama. Nauhaw ako ah.
Yan. Sige, sige. Inumin mo. Inumin mo. Yari ka talaga sa akin yung Boy Gapang. Kinain yung pagkain ko. Wala akong makain. Yun, inumin mo yan. Patis yan.
Soft drinks oh. Oh, nauhaw pa naman ako. Lamig. Sino kaya may-ari nito?
Si...
Ah, sarap. Patis pala yan.
Ah. Ana, nakabawi di ako sa'yo, Boy Gapang. Ah, ay, ano ka ngayon? Mm. <laughs>